Good morning, good morning mga idol. Ito na naman, kakatapos ko lang nagluto ng ulam namin para sa tanghalian mga idol. Bali ngayon mga idol, may dumating kaming customer. Ah, siya po ang chef ng Hotel Grande dito sa Baguio City, Outlook, malapit sa Baguio Country Club mga idol. Bali ngayon mga idol, ah, may kausap siya. Hinihintay ko lang kung matapos. Bali ngayon mga idol, nakikita nyo naman, namimili siya ng gagamitin nila ng baso. Bali ngayon mga idol, itong hawak ko na approve na to mga idol. Ang order niya sa akin, one hundred pieces mga idol. Ang halaga ng isang baso na to mga idol, kasi ang tatak niya Ocean, kaya mahal mga idol, one hundred forty-five ang isa. Alam nyo mga idol, ang tatak ng Ocean, talagang good quality yan. Talagang ginagamit sa mga five star hotel, lalo na si Baguio Country Club, Le Chef, Manor. Yan po ang gumagamit dito sa Baguio City. Pero marami pang hotel dito sa Baguio City. Ayan po ang laging nila in-order sa amin. Alam nyo, ang Ocean, good quality yan. Habang tagal ang ginagamit ng customer namin sa two thousand twenty-five, lalong tumitibay, hindi kumukupas. Yun, yan po ang aming trabaho dito sa Blue Ocean. Simpleng buhay salesman mga idol. Bali ngayon mga idol, ah, bali nakapili na siya na mabibili niya. Bali mga idol, itong mga pinili niyang mga items, gagamitin niya sa restaurant, dadalhin po niya sa Antipolo. Nako, nakita niyo naman, kaya sa Antipolo, dito sila bumibili mga idol. Alam niyo mga idol, tong chef na to, ah, boss niya ang may-ari ng Gerry's Grill, at saka City Light, at saka Newtown, Travelite, Hotel Grande. Yan po ang hawak niya po mga idol. Bali yan mga idol, nakikita niyo naman. Talagang nag-ina-assist namin, lalo na si Bernard at saka si Richard. Nagtulong-tulong kami idol para madaling matapos yung mga order niya na mai-prepare, maireresibo. At saka ang kagandahan sa amin mga idol, nagtutulungan kami. Yan po ang aming trabahong simpleng buhay salesman dito sa Blue Ocean Department Store, Baguio Center Mall mga idol. Bali ngayon mga idol, uh, nire-resibo na ni Goryo. Ako naman, eh, piniprepare ko yung iba para matapos na. Bali si Richard, siya ang nagre-resibo. Bali si Bernard, siya rin nag-a-assist. Ako naman, inaasikaso ko yung order niya na teapot. Bali mga idol, ah, dumating din ang Golden Pines Hotel dito sa Baguio City rin. Ah, mayroon din siyang order sa amin. Kaya naghati-hati po kami. Si Bernard, siya po ang nag-a-assist sa Golden Pines Hotel. Si Richard, ako, siya po ang nag-receive. Ako naman, ina-assist ko po rin yung chef ng Hotel Grande mga idol. Bali nga mga idol, nagtutulong-tulungan kami. Nakikita nyo naman. Si Bernard, nire-receive na niya yung Golden Pines Hotel. Ako naman, nire-ready ko rin order ng Hotel Grande mga idol. Yan po ang aming talagang samahan, teamwork sa mga trabaho namin dito sa Blue Ocean. Yan mga idol, ah, nakikita nyo naman mga idol, hinihintay ko lang yung mga customer kung ano yung ipapakuha nila. Bali mga idol, nakatambay lang ako dito. Pero may pupuntan pa ako kasi mga idol.